Hello guys! Welcome back to our channel. For today's video, isi-share ko po sa inyo kung paano kayo makakapag-earn ng income sa Shopee Affiliate. Okay, watch till the end guys. So una guys, click nyo yung live and video. Tapos click nyo yung free coins.
Ang sinangag ay isa sa pinakapaborito kong almusal.
Click mo yung free coins, sabi niya.
Ngayong umaga pa lang.
Tapos, katulad niyan, meron dito sa may post videos to earn Shopee coins. Click mo yung post, itong free coins in Shopee video, click mo yung post. Post. Yan, tapos click mo yung library. Click mo itong ano, yung video na i-upload mo. Hindi lang, gawin mo muna pala. Wala yata yung internet. Mag-screen record ka sa mga maghangpi lang. Pag nakapag-screen record ka ng ano, yung mga ganyan na video, click mo lang yun, tapos yan, lagyan mo ng music. Tapos, click mo next. Click mo yung tap to add products. Lalagay mo yung link dyan, yung link na search mo yung sunscreen. Sandali. SPF 90 plus. Tapos, wait lang. Katulad niyan, SPF 90 plus sunscreen lotion. Sandali, meron pa ako ano dyan eh. Plus PA plus plus plus. Ano ko lang yung title nito? Ito yata yun. Ito. Ganyan. Hahanapin mo yung product na in-screen record mo. Tapos click mo yung post. Ganun. Tapos, gawin mo kapag nakapag-upload na yan, click mo yung tao doon sa left side sa taas. Yung katulad ng mga video na yan. Ang ginagawa ko, lahat ng mga nagko-comment dito, pinupuntahan ko. Pinupuntahan ko sila. Tapos nag-heart ako sa mga videos nila. Nag-heart ako tapos nagko-comment ako para babalikan nila ako. Then heart.
Pa-respect din po please. Thanks. Ganyan. Tapos, hanggang sa magkaroon ako ng maraming likes, hearts. Kunwari, mayroon na akong 10 hearts. Pag may 10 hearts ka na, magkakaroon ka ng coins. Katulad nito. Meron na akong 8 na hearts dyan. Dalawang heart na lang. Makukuha ko na yung 6 pesos na coins. Yan. Pag nakita nila yung mga videos mo, kasi marami rin nanonood ng videos dito eh. Pag nakita nila yung videos mo, may mga mag-order dyan. Pag nakapag-order sila, ayun, dun ka nakikita. Dito, makiklaim mo yung coins. 5 pesos. Nakapag-claim na ako kasi kagabi, kaya bukas ako makakapag-claim. Pero kung minsan mayroong 12 pesos na coins. Yan lang gagawin mo. Tapos dito, meron kang 2.40 coins pag nanood ka ng 30 minutes na videos. Iba yung na-earn mo doon sa pag-upload ng video na may 10 hearts. Iba pa yung coins na nanood ka ng videos. Yan. Tapos, gawin mo, punta ka sa mga doon sa home. Yan, tumingin-tingin ka lang ng mga product dyan na gusto mong i-post. Ganyan. Kunwari, ito may mga 10K na 10K plus na sold. I-screen record, ipi-play mo lang yan tapos i-screen record. Kunwari yan, screen record. Yung na-screen record mo na yan, yan yung i-upload mo doon. Yung kanina na sinabi ko. Tapos ilalagay, kukopyahin mo lang yung title ng product dyan. Yun ang ilalagay mo doon sa tap to add products. Ganun. Kaya kung tamad ka naman gumawa ng screen record, ang gawin mo na lang, share mo yung, click mo yung ito, yung share doon sa taas, sa right. Ito, click mo yung share. Tapos, punta ka dito sa My Collection. Doon sa My Collection, ayan, click mo yung categories. Ayan. Pag na-click mo yung categories, gawa ka ng add new category, ilagay mo sa tools. Or, basta gawa ka ng ano, katulad niya, no. Mga ginawa kong categories, tapos click mo yung confirm. Tapos save. Yan. Save. Tapos, click mo yung copy link. Tapos, pwede kang mag screenshot. Screenshot mo na lang kung ayaw mo mag-screen video record. I-crop mo. Yan. I-crop mo. Tapos, punta ka doon sa page. Di ba, na-click mo na yung link nito. Punta ka sa page ng FB account mo. Kunwari yan. Pupunta ko sa page ng FB account na pinagpupusan ko.
Tapos, i-post mo lang dyan. Yan. Click mo yung link. Eh, paste mo yung link. Yan, lalabas na. Tapos, yan, add mo yung photo. Pagkatapos nun, i-next mo. Tapos, click mo yung not now. Pwede mo siyang i-post sa mga groups. Sharing to Facebook groups. On. Ayan, i-click mo yung mga mayroong malalaking group members. Diyan ka magpo-post. Tulad niyan. Post mo lahat sa mga groups na yan. Pag na-click mo na yun, click mo na yung post. Yan. Tapos yung video na kunwari nag-screen record ka, pwede mo ring i-upload dito yung video, create reel. Ganyan, create reel. Upload. Click mo yung next. Tapos, ilagay mo dito yung link ng Shopee, link ng product na yun, yung video mo sa Shopee. Kaya yung link ng product na yun. Katulad nito, punta ka dun sa me. Tulad nito, ipipin ko siya kasi para ito yung yan. Tapos, copy link. Lagay mo doon sa pin-post mo, yan. Tapos ano ka dyan, maglagay ka ng comment. Yan, sobrang init ng panahon. Tamang tama itong protection sa ating skin. Tamang-tama itong sunscreen lotion. Sunscreen lotion for face and body. Yan. Tapos, order na. Below is the link. Yan. Tapos, click mo yung share. Yan. Kung makikita mo, meron akong mga videos dito. Ina-upload ko rin dito yung mga videos ng mga products. O, di ba? I-upload mo siya sa FB page na ginawa mo, ay doon sa FB SOCMED mo. Tapos, i-share mo sa mga groups para maraming bibili doon sa sa products na pinost mo. Yun lang. So, yun ang yung mga paraan. Pwede, yung mga videos na na-upload mo, pwede mo rin i-upload yan sa TikTok. Basta ilagay mo lang yung link. Pwede mo rin i-upload yan sa YouTube. Ganun. Para kumalat yung link mo, link ng products mo, maraming bibili. At pag may bumili, doon ka na magkakaroon ng commission. Katulad ko, tinan mo, naka legit siya guys. Na-withdraw ko na yung ano ko. Na-withdraw ko na yung kinita ko. Sayang din ito napapasok sa inyo guys. Dito sa conversion, makikita ninyo yung mga nag-order sa link ninyo. Ayan. Yan yung makikita yung mga nag-order. Tapos dito sa income, dito yung makikita yung mga commissions ninyo. Ayan. Tapos, para may additional income kayo, mag-invite na rin kayo ng friends ninyo. Mag-refer, click nyo lang yung refer a friend. Click, copy nyo yung link, tapos isend nyo sa kanila para may additional na points. Sayang din yung papasok guys na income. Itong income ko dito, yung 5,000 dito, na-withdraw ko na guys. Tapos yan, naghihintay pa ako ng mga commissions. Yung ano, yung mga na-click ko, yung mga nakita ko dito, kung minsan ino-order ko na lang sa Shopee. Kung minsan, yung iba naman nilalagay ko sa Shopee SC Bank. <clears throat> Nga pala guys, <coughs> para ano, mag-direct na yung pera ninyo sa ano, sa ano ninyo, sa account ninyo. Click nyo lang itong account, click nyo yung settings doon sa taas. Tapos, click nyo yung payment settings. Pag na-click nyo na yung payment settings, i-fill up nyo lang po yun. Tapos, ilagay nyo yung SeaBank account ninyo o kaya kung anong bangko ang meron kayo. Tapos, yan, isubmit nyo lang po yung mga information na yan. Tapos, hintayin nyo ma-approve. Iko-correct naman nila kung ano yung mga kailangan nyong palitan para ma-receive nyo na yung payment ninyo. Ganun lang. Kaya mag-Shopee affiliate na rin kayo kahit wala kayong ginagawa. Kung matagal na akong hindi nakakapag-upload sa SOCMED eh. Dito lang ako nag-upload sa Shopee video. Marami na, siguro kapag ano, sinipagan ko, marami akong shinare. Marami akong shinare na link sa mga ano. Kasi na-upload ko to sa TikTok, na-upload ko doon sa FB at sa, kuminsan sa YouTube. Pwede rin yung, kunwari nag-order kayo sa Shopee, yung pag-unbox ninyo na video, yun, videohan ninyo yun, tapos i-upload ninyo, ilagay nyo lang yung link ng product na in-order ninyo. Ganun lang. Pag maganda yung, nagustuhan nila yung video ninyo, maraming magki-click doon sa link ninyo at maraming mag-order. Di ba? Mas malaki ang kikitain ninyo. So, kahit matagal yan, parang passive income yan, pero legit naman na makukuha ninyo yung commissions ninyo. <clears throat> May ipon at may ipon din.
So yun lang guys. Mag-Shopee Affiliate na rin kayo. I-try niyo guys para sa mga mommies, mga students dyan na need ng additional income, passive income. Yan. I-try nyo na, mag-register na kayo guys. Okay? Thank you very much for watching. See you again on our next video. Bye-bye!